Nakatikim ka na ba ng totoong kikiam at ng Binondo-style fried chicken? Hindi mo na nga kailangan dumayo pa sa Binondo para tikman ang mga ito. Dahil dito nga sa The Original Chicken Fantian, located sa Paco, Manila, ay nagsiserve sila ng authentic Chinese food. Ito nga yung sikat nilang Binondo-style fried chicken, juicy at crispy na may hint ng five spice. Tamang-tama lang din yung alat at hindi siya oily. Masarap siyang ipare sa Yang Chow fried rice nila na may Chinese sausage bits and shrimp bits. Tapos order ka pa nitong kikiam nila na meaty-meaty ay talaga namang mapapadami ka talaga ng kain. Tinry nga din namin tong spinach soup nila na isa rin sa nag-stand out sa amin. Masasabi kong mapapakain ka nito kahit di ka kumakain ng gulay. Lasa kasi siyang homemade egg drop soup na mas rich at mas malasa. This naman is yung kiampong nila na medyo sticky yung rice na savory at may konting sweetness na may mix of nuts and dried shrimps. Ito naman yung chicken feet nila na mas malaki compare sa usual chicken feet na nakakain natin. Sobrang tender at hindi tinipid sa sauce. Tinry din namin yung inihaw na pusit nila, hindi malansa, malambot, malasa at ang sarap i-partner sa sausawan na suka, toyo at sibuyas. Must try nga din tong lychee black gulaman nila na refreshing at hindi gaanong katamisan. Authentic Chinese taste talaga dito dahil bukod sa full Chinese ang may-ari, sila rin mismo yung nagsiserve at nagluluto ng mga pagkain dito. And alam nyo ba, may newly open branch na din sila sa Gateway Mall, kaya try nyo na!